Ito yung ano guys. May supermarket na dyan. And then, ito yung security guard. Pagpasok, ayan yung Al Muntazah guys. Al Muntazah Complex, Jebel Ali. Ito yung pagpasok, security guard. Tapos dito. Ito yung Al Muntazah. Ito yung ano guys dito, nursery. Ay. Hi guys, welcome back to our channel, sallyson vlog. Ano muna guys, ako lang ngayon, wala yung ano si Sally. Ito guys, nag-walking ako mag-isa. Malamig na dito guys. Ano na, hindi na kaya pag hindi na mag-jacket kasi sobrang lamig na. So ito guys, samahan niyo ako, i-tour ko kayo dito sa ano, sa dito sa lugar na tinitirhan ko guys. Al Muntazah dito sa may Jebel Ali. Dito sa Dubai. Ito yung ano guys dito. Dito yung ano guys, uh, bus stop. So ito din dito ano, ano din to, school nursery. British Nursery. Then ito yung pagpasok na sa Al Muntazah Complex, Jebel Ali. Ito yung ano guys, may supermarket na dyan. And then ito yung security guard. Pagpasok, ayan yung Al Muntazah guys. Al Muntazah Complex, Jebel Ali. Ito yung pagpasok, security guard. Tapos dito, ito yung Al Muntazah. Ito yung ano guys dito, nursery. Ay, ano pala, Gulf Primary School. Ito, pag ano, pasok. Yan yung ano, bahay ng amo ko dyan. Then, ito yung ano, supermarket. Dito yung park. Tara, samahan niyo ako guys. Pasyal tayo dito. Ayan, dito guys yung park.
Laro ng mga bata. See? Yan, akyat, slide. Malaking puno. Yung swing. Yan. Dito yung ano guys, uh, swimming pool. Ito yung swimming pool dito guys. Wala pang tao kasi umaga. Wala pang naliligo. Malamig kasi pag umaga guys. Pag may ano na, may araw na. Yan, marami na maliligo dyan. Mag sunbathing. Ay, mga bahay dito. Pare-pareho guys. Ano, uniform. Dito, yung bahay ng amo ko dyan. So, harap lang kami guys ng park at saka swimming pool. So, labas muna tayo. Eh, ikotin natin tong ano, Al Muntazah. So, ito guys, parang bato na. Nasa kuweba. Kaya lang man-made lang to guys. Yan o. Parang totoong ano bato. No? Pero ano lang, gawa lang. Ay, picture. Ito, dito tayo guys. Banda sa likod ng ano ng swimming pool, andin andun yung ano, yung tennis court. Dito yung ano, swimming pool. Diyan yung ano guys, dati ano yan, parang karinderya, Cafeteria. Kaya lang ngayon, sarado. Nag-close sila. Wala nang ano, wala nang nag-manage. Yan. Tayo. Dito yung ano, yung tennis court. May naglalaro. Doon, yan yung ano, tennis court yan guys. Tayo. Ayan o, may naglalaro. Ay, ano yan guys, mga bata, nagpaano, yung parang tutorial sa ano, tennis. Ayan. Ayan, tennis court. Yan. Tennis court yan. Yan. Ang tennis court, may basketballan. Ayan, Pasko na sa kanila guys. Pasko na. Malamig na guys. Hindi na pwede pag walang jacket. Lamig na. Ito bakante yata. Walang ano tao. Ah, walang ano, mga patay na yung mga tanim yan. Pasko na sa kanila guys.
Malamig sa hangin. Diyan guys, andyan yung mga ano, mga church, iba-ibang relihiyon. Doon sa likod, andun yung ano, yung Catholic, Catholic Church. Yan, Evangelical, Orthodox. Ewan, iba-iba yung ano, yung mga klaseng relihiyon andyan. Kumbaga, nagtabi-tabi lang sila mga ano, mga churches. Ito. Yan guys. Ang mga simbahan.
Ano guys. Dito na tayo daan guys. Shortcut na lang. Maraming mga ano dito guys. Mga puno. Ah. Ito na guys. Dito na ako nag ano, shortcut. Dito na yung ano, swimming pool agad. Ito na yung tennis court. Umikot lang ako guys. Ayan. Ito na yung swimming pool. Pabalik na tayo guys. Yan, wala pa rin tao. Yan yung ano. Yan. Swimming pool.
Yan yung mga puno ng mga dates. Ayan yung ano, guard, kabayan. Kabayan yung ano dyan, lifeguard. Wala pang naliligo. Doon sa park, mayroong ano na, mayroon ang naglaro doon, oh. Kabayan, yung mga alaga. Ano guys? Landscape lang yan guys. Man-made lang na ano, parang kuweba. Ito na, uwi na tayo guys. Isang ano lang, ikot. Ito na ulit yung ano, security guard, supermarket, dito, tsaka yung bahay ng amo ko. Uwi na tayo guys. That's it for today guys. Thanks for watching. Until next video. Please don't forget to like, comments, and subscribe to our channel, sallyson vlog. Thank you.